Renato Pasuquin, akala ko ba nag-aral ka sa pagkamanggagawa? Bakit wala kang alam sa pagkakaiba ng tuntunin at ng doktrina sa loob ng Iglesia ni Cristo? Ang kapatid, pakinggan po ninyo ang kasinungalingan ng taong ito. Ito po siya.
Ang tamang turo, yan nga ang mga God rules, ayaw nila. Mas gusto nila ang administrative rules ni Manalo.
Narinig niyo po mga kapatid ang sinabi ng taong sinungaling na ito? Ayaw daw po natin ang God rules. Kanino kaya niya narinig yon? Kanino niya pinulot yon? Napakasinungaling talaga ng taong ito. Renato Pasuquin, kanino mo narinig na ayaw namin ng God rules? Sumamba ka. Siguro no, nakasamba ka pero natutulog ka lang. Sumamba ka ng gising. Anong marinig no? Mga aral ng Panginoon Diyos. Mga aral ng Panginoon Diyos. Eh, yung tuntunin. Mahalaga din sa amin yon. Mahalaga din. Bakit ginawa ang tuntunin? Ginawa ang tuntunin, ito'y ayon din sa mga aral ng Diyos upang lalong matupad ang mga aral ng Diyos na sinusunod sa loob ng Iglesia ni Cristo. Wala kang alam, Renato Pasuquin.